Hi guys, good morning. Naghugas na naman ako ng stainless na palanggana. Look at guys, oh. May mga stain ito, katulad nito, oh. Ayan, mga stain. Binabad ko na yung ito, stain cleaner dito sa palanggana. Ayan, oh. So, sinimulan ko siya kanina dito, naalis siya. Matagal na to guys. Ang tagal na talaga nito. Tingnan nyo. Oh, hindi po ako nagbibiro ah. Tingnan nyo. Malapitan. Kasi hindi siya makapal. Manipis lang siya. Tingnan nyo to guys ah. Ayan, yung mga yan. Ilang taon na to eh. Itong sa stain ano lang, siya natanggal. Oh, look at, wala na. Mabisa siya sa hindi gaanong ano, yung masyadong makapal tulad nung ano ko, kawali ko, ang tagal ng kapal-kapal, ilang layer na yan. Pero pag mga ganito lang guys, sa stainless, ayan, talagang malinis siya. Hindi ko alam kasi anong panlinis nito eh. Nung nakita ko lang sa Facebook, ayan na. Oh, super kintab, super linis. Nawala yung mga kalawang. Mabisa siya sa kalawang. Promise. Ayan oh. Tingnan nyo yan oh, may kalawang. Mawawala yan. Oh, wala na. Oh, nakita nyo, nawala na yung kalawang. Oh, ito pa ayusin natin. Ito inayos eh. Nakakangalay din basta mag-ano paglinis. Masakit yung kamay ko. Pabilog kasi, hindi masyado maayos ang pag-ano. Ayan, tanggalin natin yan mga